Ang dream interpretation na ibabahagi ko sa inyo ngayon ay ang aking tugon mula sa isa nating taga-subaybay. Kaya shout out sa iyo, Miss Grailmolina. Sana ang interpretasyon na ito ang sagot sa iyong katanungan. At para na din sa inyo dyan na may kahantulad sa panaginip na ito. Pero bago ang lahat, kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para magiging updated kayo lagi. At sana i-follow nyo din ang aking Facebook page, Duray T V, at i-share nyo na din. Maraming salamat! Kadalasan sa ating mga kababaihan, pinuputulan natin ang ating buhok after breakup. Dahil kadalasan ito ang ating paraan para ipakita sa mundo that we has turned into a new leaf o kaya nagbago na tayo, na hindi na tayo attached sa ating mga nakaraan. Similarly, ang panaginip tungkol sa pinutulan ng buhok ay nagsymbolizes ng pagbabago. Pero ito lang nga ba lahat? Hindi, dahil marami pa itong ibig sabihin. Ang buhok ay nagsymbolizes ng power, sexuality at virility. Napapansin mo naman siguro sa ibang cultures across the globe na mandatory sa mga babae na takpan ang mga buhok ng piece of cloth tuwing sila ay nagdadasal. Kung ang buhok ay may kakayahan na mag-attract kahit ang mga anghel at mystical spirits, ano pa ba ang ibang kahulugan sa panaginip maliban sa pagbabago? Kadalasan, ang paggupit sa panaginip ay nangangahulugan na you have moved on mula sa mga bagay at nagsisimula ka ng linisin ang slate. Pero may mga pagkakataon na ang interpretasyon ay maaaring magiging worse. May mga pagkakataon na ito din ay nangangahulugan ng revenge. Maaari daw na merong tao na sinusubukan na paghiwalayin kayo ng partner mo by employing unimaginable means. Generally speaking, ang panaginip tungkol sa pagputol ng buhok ay nangangahulugan na ang iyong buhay has or is about to turn a new chapter. Hindi ka na daw umano relevant to some past experiences. Posible din na ikaw ay nag-disconnect sa iyong sarili mula sa mga toxic past and memories of traumatic incidents. Ito din ay nag-reflect sa iyong generosity. You may have taken up the responsibility para makatulong sa mga tao. Paminsan-minsan, ang panaginip ay maaari ding reflection sa iyong selfishness. Gusto mo daw na ang mga tao ay mamumuhay according sa iyong terms. Perhaps you care a lot about how they can make you happy. Ang panaginip ay nag-stand din ng losing control sa iyong buhay. Ang iyong buhay daw ay masyadong magulo.
At wala ka ng kakayahan na panatilihin ang mga bagay sa lugar.
Kaya
Minsan ay naghahanap ka ng tulong sa iba to set your life straight. In some cases, ito din ay nangangahulugan na minamanage na daw ng ibang tao ang iyong buhay kahit pa hindi mo ito hinihingi.
may
Pagkakataon na ang panaginip ay konektado din sa pagkawala mo ng tiwala sa isang tao. At ang tao na yan ay maaaring ang iyong lover, family, or business partner. Sana nagustuhan nyo ang dream interpretation na ibinahagi ko sa inyo ngayon. At kung ito ay nag-resonate bawat isa sa inyo, please give us a comment at huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para magiging updated kayo lagi. At sana i-follow nyo din ang aking Facebook page, Duray T V, at i-share nyo na din. Hanggang sa muli, paalam!